Mga ka-farmers, sa ngayong araw ay nandito ako sa Barangay Sibaliw, Libacao, Aklan, sa rice farm ng aking tiyuhin. Bali, in-inspection ko ang kanyang rice farm kung kumusta na ang status ng kanyang rice farm. At hindi talaga maiwasan na mayroong pinsala ng ulan dahil halos araw-araw ay nagkakaroon po ng ulan dito sa Aklan. So ito, mga ka-farmers, yung status ng kanyang palayan. Bali, natumba po yung ibang mga puno ng palayan dahil po sa tuloy-tuloy po yung ulan tuwing hapon. At ito na yung resulta, mga ka-farmers, sa paggamit namin ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer sa rice farm ng aking tiyuhin. So napakaganda ng epekto ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer dahil napakalaki po ng mga bunga ng kanyang palay. At bukod pa dyan ay mahaba po yung kanyang palay. Yung kanyang tangkay ay napakahaba. So napakaganda ng epekto ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer sa rice farm ng aking tiyuhin. So sana buenas yung ani ng aking tiyuhin para maraming maani. At yung pag-spray namin dito ay sa 16 liters na tubig ay nagmix kami ng dalawang lata ng sardinas ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer at i-spray sa kanyang rice farm. Yung status ng kanyang palayan nang mag-spray kami dito ay nagbubuntis po yung kanyang palay. So mas the best application yung nagbubuntis pa lang yung palay at isprayhan ng foliar kasi nga malalaki po yung nilalabas na bunga. Ito yung kagandahan sa na-experience ko na pag-spray ng foliar sa mga palayan. Kasi meron po ako na dinemohan na naglabas na ng uhay yung mga palay at inisprayhan, at kinumpare ko po yung nagbubuntis na palay at inisprayhan ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer ay mas the best po yung nagbubuntis yung palay at isprayhan ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer. So ito na ngayon, mga ka-farmers. So mas the best application ang nagbubuntis yung palay at isprayhan ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer dahil napakalaki ng butil ng mga palay. At good morning na rin sa aking boss, kay Sir RC Ang. Sir, ito na po yung epekto ng iyong product sa rice farm ng aking tiyuhin. Maganda po yung epekto, sir. Ang lalaki ng bunga ng mga palay.
So ito mga ka-farmers ang epekto ng ulan. Hindi talaga maiwasan na matumba yung mga palay dahil sa tuwing hapon ay nagkakaroon po ng ulan dito po sa amin sa Aklan. Ang Grower's Bet 1000 Plus Foliar Fertilizer ay the best po sa mga niyog na sakitin. Yung gawin nyo lang po ay sprayhan ang dahon. Tapos yung dito sa pinakapuno ng talbos ay sprayhan rin ninyo ng Grower's Bet 1000 Plus. Yung sagad na sagad sa pag-spray para po gumaling yung dahon. Kasi pag spray ko dito sa palayan ay isinama ko na rin yung niyog sa pag-spray. So hanggang dito lang mga ka-farmers, at babalik ako dito pag mahinog na yung palayan ng aking tiyuhin.